Hello mga kaibigan, mga kapanalig, mga masigasig na sumusubaybay sa ating uh, napakasimple at napakaikling pagninilay sa araw na ito. Mapagpalang araw ng Martes sa inyong lahat. Nasa ikasyam na araw na tayo sa buwan ng Enero. Kailan lang nagsimula ang buwan ng bagong taon, ngunit hindi natin naramdaman, hindi natin namalayan na tuloy-tuloy lang ang uh, mga biyayang ating natatanggap at uh, tuloy-tuloy lang ang ating mga pagsisikap upang kahit paano ay madama natin na ang Panginoon ay talagang kumikilos sa ating buhay. Napakagandang uh, uh, pagnilayan ng mabuti ang mga nangyayari sa ating buhay at mabigyan din ng diin kung paano kumikilos ang Panginoon sa bawat yugto, sa bawat oras ng ating buhay. Ngayon ay nasa uh, ikasyam na araw na tayo at uh, napakagandang balikan yung mga napakagandang mga pagbasa na nagbigay din sa atin ng mga iilang punto sa pagninilay upang sa gayon ay mas lalo pang mapatibay pa natin ang ating uh, espiritual na buhay at ang ating katawan at ang ating pagkatao sa ating paglilingkod at sa ating pagiging saksi na tagasunod at pagiging Kristiyano. Sa araw na ito, ang ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ni San Marcos, Kapitulo uno, versikulo twenty-one hanggang twenty-eight. Ano ba ang nilalaman at uh, isinilaysay sa ating pagninilay, sa ating pagbasa sa araw na ito? Dito napansin natin na si Jesus ay pumunta sa Capernaum, dala ang kanyang mga tagasunod, at nang pumasok siya sa sinagoga, siya ay nagpahayag at nagturo. At sa kanyang pagtuturo, marami sa mga tao ang namangha at nagtaka sa karunungan na dinala at ipinaabot ni Jesus. Ang layunin ni Jesus ay maipalawanag, maipaliwanag at mapaunawa sa mga tao yung paano kumikilos ang Panginoon sa kanilang buhay. Kaya marami sa kanila ang natuwa, marami sa kanila ang nabigyan ng lakas at pag-asa.
Sa ating buhay, mas magandang pagnilayan din natin ito. Tayo ba ay naging instrumento rin ng pagbibigay lakas, ng pagbibigay tuwa at pagbibigay pag-asa sa bawat isa? O baka may mga pangyayari sa ating buhay na tayo mismo ang naging sanhi ng kanilang kalungkutan, naging sanhi ng, ng kawalan ng pag-asa, at naging sanhi ng panlalamig ng iba. Nakakalungkot, ngunit itong mga pangyayaring ito ay talagang nangyayari. Kahit sa loob mismo ng ating pamilya, sa loob ng ating simbahan, at sa ating patuloy na paglilingkod. Minsan nakakalungkot din na marami pa rin sa atin ang talagang magaling lang magsalita, ngunit kung sa usapin ng pagsasabuhay ay napakalaki pa ng kulang. Siguro, mga kapatid, huwag nating kalimutan palagi na yung ating mga natutunan, yung ating mga kaalaman ay iugnay natin sa ating mga mabubuting karanasan at panindigan natin ito. Naniniwala din ako na sa ganitong paraan, marami rin posible ang mamangha na sa kababaang loob, marami ang na, naantig, marami ang nakapansin sa na, napakasimpleng mga ginagawa natin na nagdulot ng pagbabago sa ating kapwa. Kaya nga si Jesus sa kanyang ministeryo, marami ang namangha, marami ang nagulat, marami ang natuwa. Sa likod nito, alam naman natin na marami rin ang hindi natuwa at mas lalong hinahanapan pa siya ng mga pagkakamali. Siguro sa atin, pagsikapan natin na sa ating buhay, maging totoong saksi tayo ng kabutihan ng Panginoon, mayroong panindigan, handang mag-alay alang-alang sa kabutihang ito, alang-alang sa paghahari ng Panginoon. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, Ikaw ang aming gabay, Ikaw ang aming sandigan. Maraming salamat sa iyong patuloy na paggabay at patuloy na pag-unawa sa amin. Turuan mo kaming maging tapat, maging saksi ng iyong paghahari. Amen.